Ang twenty twenty-five F fifteen Eagle ay isa sa pinakainaabangang bersyon ng kilalang F fifteen na ginawa ng Boeing para sa United States Air Force, at sa ngayon ay nasa evaluation stage pa lamang. Bagamat prototype pa lamang ito, maraming makabagong teknolohiya at disenyo ang inihahanda upang mas lalo pang maging dominante ang fighter jet na ito sa ere. Sa kabila ng katotohanang apat na dekada na ang nakalipas mula nang unang lumipad ang F fifteen, nananatili itong relevant sa modernong larangan ng digmaan. Ang twenty twenty-five evaluation model ay inaasahang magbibigay ng mas mataas na performance, advanced na avionics, at pinahusay na survivability na kailangan sa hinaharap na mga operasyon. Isa sa pangunahing binigyang pansin sa modelong ito ay ang pag-upgrade ng avionics system. Gumagamit ito ng Advanced A E S A, Active Electronically Scanned Array, radar system na may kakayahang mag-track ng higit sa dalawampung target sabay-sabay sa malalayong distansya. Sa radar na ito, mas mabilis na natutukoy ang mga kaaway kahit nasa stealth mode pa ang mga ito. Kasama rin sa avionics upgrade ang pinakabagong I R S T, Infrared Search and Track, system na hindi nakadepende sa radar kaya hindi ito madaling matukoy ng kalaban. Bukod dito, may bagong fly-by-wire control system din ang twenty twenty-five F fifteen Eagle para sa mas madaling maneuvering sa ere. Pagdating sa armas, hindi nagpapahuli ang modelong ito. May kakayahan itong magdala ng iba't ibang uri ng air-to-air at air-to-ground missiles gaya ng A I M one two zero D AMRAAM, A I M nine X Sidewinder, at A G M eighty-eight HARM. Maaari rin itong magdala ng precision-guided bombs gaya ng J D A M, Joint Direct Attack Munition. May kapasidad din ito na mag-load ng hypersonic weapons, depende sa pangangailangan ng mission. Sa ilalim ng fuselage, mayroong conformal fuel tanks, C F T Rs, para mas madagdagan ang range nito nang hindi naapektuhan ang aerodynamics. Ang airframe ng twenty twenty-five F fifteen ay halos kapareho ng F fifteen E X, subalit mas pinahusay ang materials na ginamit. Gawa sa advanced composite materials at titanium alloys ang ilang bahagi nito upang mas maging matibay at magaan. Mas maraming load capacity at mas mahabang lifespan ang inaasahan sa bagong airframe na ito. Bukod sa panibagong disenyo ng airframe, may reinforced landing gear ito para mas suportahan ang mas mabigat na weapons payload. Ang cockpit naman ay full glass cockpit na gumagamit ng state-of-the-art digital touchscreen displays. Ang pilot ay may access sa wide area display, W A D, na pinagsasama-sama ang impormasyon ng navigation, targeting, radar at communication sa isang high-resolution screen.
May helmet-mounted cueing system din ang piloto para mas madali niyang matukoy ang target gamit lang ang kanyang paningin. Bukod dito, pinahusay rin ang night vision capability at data link system na nagbibigay daan sa mas mabisang koordinasyon sa iba pang aircraft at command centers. Isa sa mga itinuturing na core upgrades ng twenty twenty-five F fifteen ay ang integration ng Artificial Intelligence, A I, assisted systems. Ito ay nagbibigay ng mga real-time suggestions at warning sa piloto, pati na rin ang automated threat detection and evasion. Ang A I ay ginagamit rin upang i-analyze ang flight data para sa mas epektibong maintenance at operasyon. Sa pamamagitan ng predictive maintenance software, naiiwasan ang biglaang pagkasira ng mga bahagi ng eroplano at napapabilis ang repair time. Ang propulsion system ng modelong ito ay pinahusay rin. Nakakabit dito ang twin Pratt at Whitney F one zero zero P W two two nine engines na may mas mataas na thrust output at fuel efficiency. Dahil dito, kayang lumipad ang F fifteen sa supersonic speeds kahit may dalang mabibigat na armas. May supercruise capability rin ito, ibig sabihin kayang lumipad sa supersonic speed nang hindi gumagamit ng afterburner, na nakatutulong upang hindi agad ma-detect ng radar ng kalaban. Pagdating sa survivability at defense, mayroong integrated electronic warfare suite ang modelong ito. Kasama rito ang radar warning receivers, missile approach warning systems, countermeasure dispensers, at jamming devices. Sa tulong ng bagong digital electronic warfare system ng Boeing, mas nagiging mahirap para sa kalaban na tamaan ang F fifteen sa gitna ng combat. Bukod dito, may kakayahan itong makipaglink sa ibang sensor platforms gaya ng A W A C S at satellite systems para sa real-time battlespace awareness. Ang komunikasyon ay pinahusay rin gamit ang secure voice and data links gaya ng Link labing-anim at satellite communication systems. Mas mabilis na nakakapagpalitan ng impormasyon sa mga allied forces na napakahalaga sa mga joint operations. May kakayahan rin ang aircraft na i-integrate sa modern command and control systems ng U S at NATO forces. Ang twenty twenty-five F fifteen Eagle ay hindi lamang simpleng upgrade kundi isang bagong henerasyon ng multirole fighter na pinagsasama ang legacy ng F fifteen platform at ang makabagong teknolohiya ng ikadalawamput isang siglo. Sa kasalukuyan, ito ay sumasailalim sa masusing pagsusuri at evaluation ng U S Air Force upang matiyak ang pagiging epektibo nito sa lahat ng combat scenarios. Bagamat hindi pa ito opisyal na nasa production phase, maraming bansa na ang nagpapakita ng interes dito, lalo na ang mga bansang naghahanap ng high-performance fighter jet na mas mura at hindi masyadong komplikado tulad ng fifth generation fighters. Kapag naaprubahan na ang production, inaasahang magiging isa ito sa pangunahing sandata ng Allied Air Forces sa mga darating na taon.